Master JC Channel. Day 2 na ng aming camping dito sa Falcon Lake Beach Campground. Sa ating day 1 ay ipinakita namin sa inyo kung paano kami naghanda ng aming mga gamit at kung paano namin inassemble ang aming mga tent. At syempre ang iba pang mga kaganapan, nakaugalian ko na kasi na tuwing kami ay nagka-camping ay maaga akong gumigising at kahit madilim pa ay nagche-check na ako sa paligid. At tinitignan ko kung okay ang aming mga sasakyan at ang kondisyon ng aming mga tent. Balita ko kasi nung bago pa lang kami dito ay may mga possible bear sa mga ganitong campground site, kaya mabuti na rin ang maging maingat sa lahat ng pagkakataon. Kaya bago tayo magsimula, Master, i-click mo na ang like button, subscribe button at ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod nating video. Yeah ba! Master JC Channel. So heto na nga at nag-prepare na ang ating mga chef ng ating breakfast. Siyempre traditional Filipino breakfast ang menu natin kaya hindi kailangan ng mahabang oras para magluto. Puro prito at ihaw lang ang alam ko pagdating sa pagkain at hindi ako expert kaya ipinauubaya ko na lang sa kanilang pagluluto. Kaya heto na lang ang ambag ko sa aming camping, ang i-capture ang mga bawat moments para meron kaming mapapanood na memories at mai-share na rin namin sa ating mga kamaster dito kung paano kami nagka-camping dito sa Canada. Hindi kasi namin naranasan ito nung nasa Pinas pa kami kaya matuturing kong newbie pa rin kami sa pagka-camping. Kaya pag nakapanood ako ng batikan na sa pagcamping ay naa-amaze ako sa kanilang mga gamit. Sana all. <laughs> Ang menu natin for breakfast is fried rice, egg, corned beef, hotdog, embutido, longganisa at yung natira namin nung gabi. <laughs>
Super!
Super enjoy ang buong family and syempre iba pa rin yung kwentuhan habang nagsasalo-salo. Gaya nga ng ikinuwento ko sa inyo before, hindi naman araw-araw kami nagkikita-kita ng mga relatives namin dito kaya sinasamantala na namin ang mga ganitong pagkakataon para makakatch up sa mga kaganapan sa aming mga buhay-buhay. Sa totoo lang, napapansin ko na kapag mga puti ang nagka-camping, ihaw-ihaw lang or light lang ang kinakain nila at mas ini-enjoy nila ang mga alcohol lalo na sa gabi. Hindi gaya nating mga Pilipino, everyday parang fiesta pag kumain. <laughs> Kayo, Master, para din mang fiesta ang inyong mga food kapag nagpe-prepare kayo sa kampingan? Malamang pares lang tayo. <laughs> Sabi nga nila, basta Pinoy, laging handa pagdating sa baon. <laughs> Hulaan ko rin, Master, hindi pwedeng mawawala ang adobo sa listahan nyo. <laughs> Joke lang.
Pinoy ka nga talaga. <laughs>
Master JC Channel.
Halika Master, ipapasyal muna kita dito para makita mo kung ano pa ang pwedeng mapuntahan na malapit sa campsite. Let's go! Hindi kalayuan dito sa campground or sa bungad ay matatagpuan mo ang Falcon Beach Shopping Center kung saan may grocery store, restaurant, snack shop, gift shop, video store, and laundromat. Sa bandang likod nito, Master, may available na tindahan ng mga kahoy para pang bonfire. At pag tumawid ka naman, makikita mo ang public washroom. Tapos sa middle ng shopping center ay may mga bench para sa mga gusto mag-relax habang kumakain ng masarap na ice cream. <laughs> Marami ding available na parking spot dito, pero siguraduhin mo lang na may parking pass or parking permit ka kahit day visit ka lang. Dahil pag nadaanan ka ng parking patrol at walang nakitang parking pass sa iyong sasakyan, maaari kang magmulta. Usually, pwede kang mag-avail nito or bumili sa website na www.manitobaelicensing.ca/privilegepos.page. Ang annual park is $44.50. Ang day pass is $9.50 at ang 3-day pass is $16.50. Kaya kung mahilig kang mamasyal kung summer or kahit winter, isasuggest ko sa iyo na annual park pass na ang kunin mo para makatipid ka din.
Master JC Channel.
Dito sa tabi lang ng Falcon Beach Shopping Center ay matatagpuan mo rin ang famous Falcon Lake Bakery Bistro. Bukod sa mga masasarap na tinapay, ay nag-o-offer din sila ng cold blended drinks, espresso, and tea. Pwede ka rin mag-dine-in or take out. Kung hindi ako nagkakamali, meron din silang ATM machine dito sa loob. Subukan mo rin ito, Master, kung mapapasyal ka dito at siguradong masasarapan ka sa mga gawang tinapay nila. Promise! <laughs> So ayan, ay pasyal na namin kayo dito sa shopping center nila. Dadalhin naman namin kayo for a short walk papunta sa dock. Kapag Pilipinong nakarating dito, hindi pwedeng hindi magse-selfie kasi pang Facebook at Instagrammable ang location. Tara!
Master JC Channel.
You've been down this road for far too long. He left your love behind. But still you keep on crawling back, despite the pain inside. 'Cause all that I want is for you to be happy. Give me a chance to show that you can be. Well, open your eyes and you'll see the way I see. 'Cause all that I want is for you to be happy with me. Your tears, they say a thousand words. I've heard them all before. The ones who love the most, my dear, are the ones left hurting more. He broke you down with no remorse. Now who will heal the bruise? The one you want in your heart, standing right in front of you. 'Cause all that I want is for you to be happy. Give me a chance to show that you can be. Well, open your eyes and you'll see the way I see. 'Cause all that I want is for you to be happy with me. You can always trust in me. I'll show you a life that he can't see. You'll become who you've always wanted to be. 'Cause all that I want is for you to be happy. Give me a chance to show that you can be. Well, open your eyes and you'll see the way I see. 'Cause all that I want is for you to be happy with me. 'Cause all that I want is for you to be happy. Give me a chance to show that you can be. Well, open your eyes and you'll see the way I see. 'Cause all that I want is for you to be happy with me.
Master JC Channel.
So ayan na nga naganap sa day 2 ng aming camping dito sa Falcon Lake Beach Campground. At pagbalik namin ay nagpe-prepare naman sila ng aming merienda at pang dinner para sa gabi para hindi maabala ang kanilang bingo session. <laughs> Sobrang sarap ng mga inihaw na chicken na tinimplahan at inihanda ng aking bayaw na si Kuya Ronel. At super yummy din yung pork caldereta na nakaredy at pinagpaplanuhan kung isasabay na rin para sa aming dinner. Sigurado mapapalaban na naman lahat nito. <laughs> Joke. Pero syempre dito muna tayo sa mga prutas para hindi tayo mabigla sa pagkain. By the way, meron din silang ginawang gulaman. Sayang nga lang at nalimutan ko na mag-video yung mga street foods na ni-prepare ng aking bayaw na si Randel. Nalimutan ko na sa sobrang sarap kasi. <laughs> So patapos na muli ang day 2 natin at tuloy-tuloy lang sila sa bingo session at tayo naman ay nagre-relax. At sa susunod na episode ay may sorpresa kami sa inyo na pupuntahan natin. Master, kung bago ka pa lang sa ating channel ay huwag mong kalimutan na i-click ang like button, subscribe button at ang bell notification para maging updated ka sa susunod na episode. At salamat din at hindi ka nag-skip ng ad. Ako nga po pala si Josel, ang inyong kamaster dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada na nandito at nagka-camping sa Falcon Lake Beach Campground. Super duper respect! Peace out! Yeba! Grabe, ang sarap talaga ng amoy ng inihaw na chicken. <laughs>
Master JC Channel.
Next on Master JC Channel. Master, sa susunod na episode ay ipapasyal namin kayo sa isa sa pinakasikat na lake dito sa Ontario, Canada. At syempre makikita mo din at madadaanan din natin ang Trans-Canada Highway kung saan magtatagpo ang Province of Manitoba at Province of Ontario.
Welcome to Ontario, Canada.
Syempre, dadalhin namin kayo sa Kenora City proper kung saan matatagpuan ang pinakamalaking isda na kanilang pinagmamalaki. Kaya stay tuned and don't forget to like and subscribe dito sa Master JC Channel. Yeah ba!